Bakit nakatago sa mga tao ang isang napakabanal na likha ng Diyos? Sabihin na natin di talaga siya nakatago. Ganito ang itsura ng mundo noon. Sinira lang ng mga tao. Kaya't mahirap na hanapin ang mga ganitong klaseng lugar. Ang kalikasan na dapat nating ingatan at mahalin.
Welcome to the jungle!
Kaya't samahan niyo akong tuklasin natin ang mga gintong aral na maibibigay ni Maragusan.
Kape, ma.
Walay kape?
Wala, wala silang hot drinks, cold drinks lang. Meron man yata ano doon, yung ano tawag yun, yung kape namin, yung stick, stick ba, stick?
Ano?
Stick.
Pineapple juice.
Oh, pineapple juice na lang daw, ma'am. Additional pineapple juice.
Sir, na-discount na rin ako, sir. Okay lang man.
Oo, oh, sige. No problem.
Additional, uh, regular pineapple or large?
Ah, regular lang. Isang abok. Ah.
Kaya bakit sila dapat umaga meron silang kape?
Good morning!
Oh guys, papunta na kami sa Maragusan. Dapat bibo ta. <laughs>
Hi, hi.
Ah, the, the master.
Hello.
The master planner.
Naimbitahan lang ako ni Michael sa outing ng kanyang pamilya. Kaya't sumama ako sa kanila. Sumali ako sa kanila. Saling pusa, kumbaga. But it was a good thing kasi may natutunan na naman akong aral sa aking paglakbay. Travel leave marks behind, however small, sabi ni Anthony Bourdain.
Ang pangunahing dahilan ng karamihan ng naglalakbay sa Maragusan ay upang makita ang napakagandang tanawin, ang Sea of Clouds. Pero di lumapit sa amin ang mga makakapal na ulap. Sayang. Di bale, next time na lang.
Oh. Oh yeah. Going to uh, uh, Sea of Clouds. Ah, uh, tawa pa nila mahipos. Calamba Park mo to.
Sea of Clouds, oh.
Ah, mo ni, mo ni. Ah, mo ni.
three hundred plus, four hundred plus.
Mo ni sakyan tuktok. <coughs> Muta singkwenta isa.
Wala na?
Wala yun ganiya.
Wala na. Wala na, pre.
Suga daw ganiya, wala.
Kanina hangin,
Kusog hangin. Hmm, bungkag na.
Ah.
hangin mo ko siya, maana siya ba?
Sa ato, pa-view na lang mo makita.
Biyo yun ang kuha. Sa biyo yun ang Klaro ko ako kay biyo niya.
Yan na lang.
Bagong view.
Gawa sa dalan, uy!
seven hundred fifty.
Oh my God!
seven hundred fifty meters, ha? Dahil ba ito dyan, oy?
Oh, dagat.
Balik ko pa siya.
Sea of Clouds.
Oy, naito ah. Nung po dire. Kuan no?
Sa pangalan nimo?
Budong.
Ha? Udong? Ikaw.
Si Mark.
Shout out. Uh, ina shout out Kong T V. <laughs>
Kukang?
Oh. Ma kagat yan? Don't mess with nature.
Oh, logo.
<laughs> Dumating na kami dito sa, ano tawag dito? Hindi man to paraiso.
Ikot mo, pare.
Jungle.
three sixty mo. Oh, yan oh.
Hindi pwede magsigaw dito, no?
Ikot mo, ikot mo. Kita yung mountains.
Ayan.
Oh, laki.
Ayan, oh.
Oh, asin, uh,
Welcome to the jungle! Happy birthday, Zaki.
Pre, pre.
Zaki, happy birthday.
Kini diri nature gyud no. No?
Zaki boy.
Lalo na post daw.
Ngayon lang ako nakapagsalita ng maayos sa harap ng kamera. Kita, ano yan? Sige.
Nagsiselfie ako, nawala ang kuan.
Ito na lang palang kamera.
Ha?
Ito. Ayan lang. Yang camera mo lang. Ah, cellphone mo.
Oo, ituturuan mo ako kay...
Ano?
Paano yun? Nawala ang aking cellphone, ah, ang aking selfie.
Camera ka. Ayan, ayan, ayan.
Paano ba yun? Ah. Oh, asa na? No? Di naman kuan.
Hanep, pre.
Ha?
Hanep.
Ha?
Hanep.
Hanep?
Astig.
Okay. Mix, mix.
Ha?
Wala, wala tayong magawa dyan. Talagang malamig yan.
<laughs> Ha?
Talagang ano yan, ma mamaya ka pang hapon makaligo, doon ka sa mainit.
Ay, yung mainit na lang.
Hmm.
Delikado pala dito. Masyadong madulas sa mga malalaking bato. Ang hirap akyatin. I don't wanna take one more risk para makita ko ang napakagandang tanawin ng talon kung saan nanggaling ang tubig dito. Kung saan nagmula ang napakalakas na agos na to na sa sobrang lakas ay mararamdaman mo ang galaw ng lupa.
Yes.
Parang gumagalaw ang yung lupa, parang gumagalaw. No? Pagkalihok ba? No nga naman na. Sa pressure, ay, see di ay.
Talikod, talikod. Ayaw atubang, talikod.
Ako daw matry pero
Murag lisod man, balik na lang ta. <laughs> Daghang tagdala. Bato man gud ba? I won't risk <laughs> doing this shit, man.
Okay na ako. Di rin ako naligo. Kasi napakalamig ng tubig. Kasing lamig ng yelo. Tama na yung peligrong mapuntahan namin ng bundok na to ng Maragusan.
Private siya, sir?
Ha?
Private?
Dili.
Gobyerno?
Gobyerno.
Oh.
Walay walay civilian makapa simento diri forty milyones ang gasto. Kung civilian ka na kay forty milyones, negosyo na lang nimo.
Oh, kuyawa, no? Ah, bari murag public kuan siya, no?
Hmm.
Nya, visit at your own risk, no?
Pag-crop down na ni pag simento. Hmm.
Kung pananglitan ay may tabo, sir, sa mga visitors.
Tabangan lang.
Dool ra hospital.
Maragusan.
Dool ra, no?
Hmm. Naman po'y konda sa
Hmm.
Nay nagabantay dito?
barangay.
Nay nagabantay dito.
Sa murag waiver waiver ba, ana? Wala,
Yo, dugay na mi diri sir, pero buyag wala man.
wala man, no? Simba ko lang.
Basta di lang pagara-gara diya, kanang magkambak-kambak mo.
Di magara-gara.
Di kabalo, wala mo swito, magkambak-kambak.
Oo. Oh, lagi. Pero pohon siguro pa-develop na nanay mga murag mo guide og mag murag kumbaga sa dagat murag kuan ba?
O na na.
Lifeguard, murag ana ba, no?
O na, o.
Bantay ba, no?
Nagpatuloy kami hanggang sa marating ito. Napansin ko, malambot ang lupa. Naisip ko, siguro ang lugar na to ay isang ilog bago ito naging ganito. Isang commercial na resort. Tinambakan lang ng lupa upang mapapagkitaan ng kung sino man ang nagmamay-ari ng lupain na to.
Ito na nga yung sinasabi ko eh. Yung mga paggagambala ng mga tao sa kalikasan. Kaya bihira na natin makikita ang mga napakagandang lugar na tulad ng Maragusan. Para mapanatili natin ang mga iilan na lang naiiwang magagandang tanawin ng kalikasan.
Caretaker ka dire. Peace bomb. Sa pangalan mo?
G C.
J C.
Pero panggabi lang ko.
Panggabi ka. Nonoy ko. Davao.
Ah, Pislanang.
Sa Skyline. Ayos. Salamat. Pork belly.
Ilukad na ko dito sa presinto.
Pork belly.
Ah, the best kayo.
Shot.
Nga sa magkaroon. Uli na ko.
Saan mo shot?
Pasahero di mo. Hanap, biyahan ako nito.
Red horse. Red horse. Merong kaming kasama dito na meron siyang message.
Ayo sa ba? Wala pa ayo wala wala pa ko nag-heater. Unya na, unya na pag ma-heater.
Oh, mamaya na.
Ah, unya na pag ma-heater ah.
Sige, mamaya ha.
Ah.
Sige, sige. Abangan.
Ay, ay pa sa akin ng trailer, trailer.
<laughs> Trailer, trailer.
Ibana, humanda ka Ibana.
Ah! <laughs> Ibana, shout out. Humanda ka mamaya ha. Kunin ko muna yung baso ko. Ay, wala nang Red Horse.
Meron pa, nagkuha pa.
Kuha, kuha pa.
Kanding, kandingon kay ko ba?
Sino bang amo nyo? Bakit lagi kayo pupunta dito? Ang, ang dami-dami ninyo. Lagi kayo pupunta dito.
Nakisindi ko sigarilyo diya ganiha.
Bumalik kayo sa amo nyo.
Patanon ba?
Ah.
Ay, taga sa mo ba? Ah, Davao mong pud mi.
Uwi na kayo.
Taga sa ano mo pa?
Oh, mga iro, oh. The brown dogs.
Uy!
Why are you here?
Doggy, bakit brown ka? Ikaw, brown ka rin. Ikaw, ikaw. Wala bang ibang maisip yung amo nyo na bumili ng aso na ibang kulay? <laughs> Puro brown ba?
Pag magdaan kasi kayo doon, Nay, sa Mawab, malayo masyado. Tsaka yung yung daanan, risky. Kasi baka may mag-landslide. Siguro nung dumaan ako, swerte masyado ako kasi na before, uh, day before, siguro na ano na yung, na-clear na yung daan.
Like, ah, uh, ano sa yung response?
Diya pinanay siya. Di ba my loves, ano?
Oh, asa? Cellphone, cellphone.
Hindi, yung, may, yung, yung lalaki, sorry yung lalaki, batanon. May sa lalaki, ingon magugugnanay.
Ano ba? Sa'yo po na po.
Re, ni na ingon magugnanay dito sa Batanon, God, na, nay, yan, ginanay na ko yung uyab ba?
Nag-away ako sila karon.
She, kita na kasi.
Hi!
Uy, na-record ito.
Kaya lang niya.
Wa nga eh.
Dude, na-record, hubog na ka.
Okay.
Ay, ano, nag, ano na to siya?
Na, na, na-disconnect ko.
So, posing na to siya, posing.
Ay, puchaks.
Posing na
Wala kay signal. Tangina, git. Nag-video chat siya. Wala kay signal na rin.
Ba, dugay na, dugay na na-record ba? So, iyan, ginatanaw ba? So, ginatubag lang po yung video.
Uh.
Oh, mana kang idea? Pero, tinuod ba gyud wala ba yung signal?
Mo to imong theory.
Oh.
Siya ra bitaw na gulit cellphone bitaw no.
Oh, di ba? Tanawa, oh. Di ba, di ba mga tao ron, di ba, ato ba ang cellphone?
Inaanak na gid ba? Oh.
Oh, wala cellphone ko.
Oh. Walang signal, walang signal dito kasi bundok.
Pero dito, napalaw ko.
Pre, ni ana ang sisikon ba Samboy?
Ay, sorry. Samboy.
Boy. Nag na nag message sa Facebook page.
Oh, sige.
Kay gilaban ta ka.
Uy, ay sige na.
Unsa na tong itong imong message kay Ivana?
Uy. Ah, Ma'am Ivana.
Kay nag-abang sila ba?
Ah, di ba mahilig ka og og twenty-four hours challenge? Ma'am, twenty-four hours challenge ta sa Falls sa Davao City.
Tapos
Ha? Come on, come here. Ha?
ah!
Come on, come on.
<laughs> Alright!
Ma'am Ivana, di ba taga hometown Cagayan ng mama nimo?
Akagayan, pre.
Oh. So, so, so un, mas una man ang Davao. So, hapit sa mag Davao City tapos mag twenty-four hour challenge ta sa Falls sa Davao City, okay?
Hmm. Hmm.
I love you.
Kamura doha ni Samboy.
Ayo, ayo.
Ah, di ba?
Ayo, okay, ma ma-foul ta.
Samboy. Kiss. Eh, andito yung mga dalawang characters na kasama ni Boy Isog. Boy Isog characters sila pre.
Name kaya?
Cebu in Davao Journey.
Cebu in Davao Journey.
Ah, makita niya, ma'am?
Yawa no? Naman siya dito lagi.
Ma'am, na rin signal diri, ma'am?
Ano signal?
Kanay, kanay, kanay. Ang ni na logo kaya, kaya.
Okay na, kana.
Uy, Oakley, Oakley. Subscribe, ma'am.
Oh, ako na akong pre, oh.
Subscribe. Oh, subscribe, like, anya, anya, i-post, anya. Ma'am, artista na ta, ma'am.
Ma'am, ma'am.
Kitang duha, champion na ta, ma'am.
Ma'am. Ma'am.
Kalaw ko.
Binangi, binangi, ma'am.
Eh, ko binuhay na po.
Ka Kanlawig Resort, guys.
Kala, kala.
Kanlawig ba? I'm sorry. No, my bad.
Kalaw, sorry. Sorry, sorry.
Kanlawig Resort in Maragusan. Mali na ako, mali na ako.
Vlogger.
Marami akong natutunan. Tulad ng sabi ko kanina. Bukod sa nakakuha ako ng mga bagong kaibigan, nalaman ko rin ang laman ng kanilang puso't isipan. Mga kwento ng kanilang buhay. Lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. Minsan naisip ko, di naman siguro ganun kasama ang nangyari sa atin ngayon kung tutusin.
Sa mga ganitong panahon nating malalaman ang mga marami nating kamalian dito sa mundong ito. Masasamang bagay na dapat alisin. Sa ganitong panahon natin nabibigyan ng kahalagahan ang mga napakamaganda at napakahiyas na likha ng Diyos na tulad ng Maragusan.